Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa bihi nasta'in, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tatalakayin natin sa video na ito ang tatlong uri ng kaibigan. So, ang dalawa ditong kaibigan dapat natin ingatan dahil ito hindi makakabuti sa atin. At ang pipiliin lang natin dito ay yung isang kaibigan na kung saan tatalakayin natin ngayon sa maikling minuto. Sinabi ni Sheikh Uthaymin, rahimahullah, may tatlong uri ng kaibigan. Ang unang uri ng kaibigan, sadiqu manfa'ah. Sadiq manfa'ah. Ito yung kaibigan na kakaibiganin ka lang habang mapapakinabangan ka pa niya. Sa kayamanan or sa mga gawain, habang mapapakinabangan ka niya, kaibigan mo siya. Pero pag hindi ka na niya mapapakinabangan, isa siya sa mga mortal mong kaaway. Ipapahiya ka, ilalabas lahat ng sekreto mo. So ito ay napakarami sa panahon natin ngayon. Halimbawa, <clears throat> pag nakasanayan niya na pag humihiram siya sa'yo, so binibigyan mo, so dumating ang isang araw na hihiram siya sa'yo at hindi mo siya napahiram dahil kailangan mo yung bagay na yun, so gagawin niya yun, na babawi siya sa'yo, ipapahiya ka, ganito, ganyan. So yan yung tinatawag na sadiq manfa'ah. So ibig sabihin, kinakaibigan ka lang dahil lang sa napapakinabangan ka niya. Pag wala na siyang mapapakinabangan sa'yo, la ta'rifuka. Hindi ka na niya makikilala. Hindi ka na niya makikilala kung sino ka or ano man ang ginawa mong kabutihan sa'yo. So ingatan natin ang ganitong uri ng kaibigan dahil ito ay makakasira sa atin. <clears throat> Pangalawang uri ng kaibigan na tinalakay ni Sheikh Uthaymin rahimahullah ay sadiqu ladda. Ang sadiqu ladda, ito po ay mas malawak sa sadiq manfa'a. Ang sadiqu ladda, ito ay habang may mga masasarap pa na makukuha siya sa pakikipag-usap. Ito yung kaibigan na hindi mo siya mapapakinabangan, pero yung mga lahat, puro kayo tawa, puro kayo usap, puro kayo tahadduth, lahat ng pag-uusap ninyo, punta dito, punta doon, lahat ng mga masasarap pupuntahan ninyo. Pero ang problema, wala ka mapakikinabangan sa kanya. So ito yung sadiqu ladda, na magkasama lang kayo sa mga kalokohan, sa mga bawal na mga gawain. So ito yung sadiqu ladda. So ingatan natin ang ganitong uri ng kaibigan. Dahil sabi mismo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Al-akhillau yawma'idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin." Ang mga magkakaibigan, sila po yung magkakalaban sa kabilang buhay, maliban sa mga taong may takot sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. At sa kabilang buhay pa, ang kaibigan mo na yan, sisisihin mo, "Ya laytani mattakhadhtu fulanan khalila." Masasabi mo sa Allah, sa kabilang buhay, "Nawa'y hindi ko naging kaibigan si ganito dahil lang sa mga kalokohan na naging kaibigan ko siya sa pag-inom ng alak, sa pakikipag-usap, sa paggi-games." Itong mga kaibigan na ito ay kaibigan sadiq ladda at wala kang mapapakinabangan sa kanya. So iwasan natin ang ganitong mga uri ng kaibigan. So yung dalawa po, sadiq manfa'a at saka sadiq ladda, iwasan natin ang ganitong uri ng kaibigan.
Pangatlo na uri ng kaibigan ay sadiq fadila. Sadiq fadila. Ang sadiq fadila po, ito yung kaibigan na kung alam niyang naliligaw ka na, tuturuan ka, ituturo sa iyo ang tama, a-advisean ka, tutulungan ka sa mga gawain na mapapakinabangan mo. So ito yung pinakamainam na kaibigan. So yung kahit walang-wala ka, nandyan siya para sa iyo, hindi ka pababayaan, or sabihin natin na hindi niya lahat ng mga naibigay mo sa kanya, hindi niya kukuwintahin, hindi niya yun gagawin na itatanim para bawian ka sa mga susunod na araw. So ito yung sadiq fadila. So ito yung hinahangad ng bawat isa sa atin. Dahil ang kaibigan po, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam ay pwede siya makatulong sa atin sa impyerno para po makapasok tayo sa paraiso. So ito po, sadiq fadila. So hilingin natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na makahanap tayo ng ganitong uri ng kaibigan, yung hindi tayo sisiraan, tutulungan tayo sa mga magagandang gawain, iiwas tayo sa mga masamang gawain, yung alam niyang nakakasira tayo, pipigilan tayo, hindi tayo sasakyan sa kung ano yung mali natin. So ito po yung sadiq fadila na naway makahanap tayo. So ito po yung uri ng tatlong kaibigan na tinalakay ni Sheikh Uthaymin. Wa naktafi bihadhal qadr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.